So ayan guys, pagkatapos ng malakas na ulan, mayroon tubig ang ating palayan. And sa pagtubig niya, the most happiest thing is the duck. At makapagpangitlog na naman sila. Dami! Sasaya nila. Mas mabilis kasi mangitlog ang mga ito pag kumakain sila ng mga palay. At malaki ang kanilang itlog i-compare natin sa feeds na binibili natin. Totaling saya ng mga itik na ito. Ganda. Ang saya. So ayan, pag nandito ka namumuhay sa looking views ng palayan, ang inyong maririnig, ang mga kukak-kukak ng palaka at ang kukak-kukak ng mga itik. Dami. Kukak-kukak. Ah, grabe ang busog oh. Daming kinain. Oh, dami nila. So ayan, sana nag-enjoy kayo kagaya ng enjoyment sa aking nararamdaman dahil sa mahalimuyak na simoy ng hangin at magandang tunog ng mga itik na ito or duck. Oh.